Ang Gotthard Base Tunnel ay matatagpuan sa bansang Switzerland. Ito ang pinakamahaba at pinakamalalim na tunnel sa buong mundo. Ang main purpose ng Gotthard Base Tunnel ay para pataasin ang lokal na kapasidad ng transportasyon sa pamamagitan ng Alpine Barrier, lalo na para sa kargamento sa Rotterdam-Basel-Genoa Corridor, at particular na ilipat ang dami ng kargamento mula sa mga truck. Binuksan ito noong June 2016 at sumunod na nag-operate noong December 2016. Ito ay tumatagos sa ilalim ng Swiss Alps sa pagitan ng mga bayan ng Erstfeld sa Hilaga at Bodio sa timog ng Switzerland. Ang tunnel ay may 57 kilometro ang haba at umaabot sa lalim na 2,300 metro. Ang mga tren na umaabot sa bilis na hanggang 250 kilometro bawat oras ay maaaring bumiyahe sa loob ng 20 minuto. Ayon sa Swiss Travel System, malaki ang naitulong ng tunnel na ito dahil nabawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Zurich, Switzerland.